Ligtas dahil sa ginawa sa kanya. Naku, nasa ospital ngayon ah. At ang CONTRACTOR na to ay si Engineer Angelito Mendoza. Panoorin po natin ang video na yan. Pero dito po sa post, ang sabi, isang CONTRACTOR na si Engineer Angelito Mendoza na taga Santa Catalina, Negros Oriental, himalang nakaligtas sa pamamaril sa kanya at ngayon nanawagan kay Senador Rodante Marcoleta para maimbestigahan ang naturang insidente noong August twenty-seven, twenty twenty-five. Siya ay isang witness sa kaso laban sa gobernador at sa mga tauhan nito dahil sa talamak na korupsyon, extortion at oppression. Ito, panoorin po natin ang video.
Magandang araw po, Senator Marcoleta, Rodante Marcoleta. Ako po si Engineer Angelito Mendoza ng Barangay Manalongon, Santa Catalina, Negros Oriental. Isa po akong maliit na CONTRACTOR at may dalawang quarry area operator. Hingi po ako ng tulong na maimbestigahan at ma-passionate inquiry ang pamamaril sa akin noong August twenty-seven, twenty twenty-five para mahuli po at magkaalaman ang talamak na korupsyon dito sa aming probinsya. Isa po akong witness sa kasong inisinampa ni Kitty Torres sa aming gobernador na si Chaco Sagarbarria at mga tauhan niya dahil sa korupsyon, extortion at oppression. Mahigit tatlong taon na kaming iniipit nila. Bago nangyari ang pamamaril sa akin, nakapile na po ako sa National Bureau of Investigation sa Manila, uh, Visayas, at saka sa National Office of the Ombudsman, Visayas. Sana matulungan niyo po ako na mahuli ang salarin at ma, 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 bigyan niyo po ako ng solusyon sa aking quarry na ino-override ng isang malaking.
Aking contractor dito na walang E C C at area clearance. Maraming salamat po.
Grabe. Yan ang nakakatakot ngayon. Dahil dito sa mga nabuking ni Senador Marcoleta dyan sa Blue Ribbon Committee tungkol po dyan sa mga politiko na sangkot sa pagiging magna. Lahat na yan. Kaya lahat yan natataranta. Hindi lang basta sa ano lang, flood control projects. Hindi lang, lahat po yan. Kaya ang nakakatakot po kasi ngayon yung mga witness, yung mga involved dyan na pwedeng patahimikin, ang iba, ando na sa ibang bansa. Sana makarating ito kay Senator Marcoleta at mabantayan po ang kaso na to. Dahil nakapag-file pala siya sa N B I di umano bago nangyari sa kanya. Akalain mo ah. Kaya hindi natin masisi itong ibang mga engineer, ibang mga kontraktor ay pwedeng manahimik lang. Ang iba baka nasa ibang bansa na at hindi maituro kung sino man ang politiko na sangkot dyan. Habang nagpapaimbestiga itong si Senator Marcoleta dyan sa Blue Ribbon Committee, may mga pinatawag at maraming hindi nakakapunta, hindi natin alam kung nasaan na sila. Nag-ibang bansa na ba? Sana ganun lang. E kagaya nito sa isang engineer, anong ginawa sa kanya? Pero maswerteng nakalagtas siya. At sana makarating ito kay Senator Marcoleta at matulungan agad ito. At sabihin na agad lahat kung ano yung mga nalalaman niya. Ganyan kalakas ng loob ang mga magna ngayon. Eh noon, pag may mga ganitong mga issue, nako, isang salita lang yan ni Tatay Digong, takot na ang mga yan. Ngayon, nyari na. Mas matapang pa sila. Pinagyayabang pa nga ang kayamanan nila, ang tibay ng mga pagmumukha. Ganito lang, bye.